Kaya kahit may alam tayo tungkol sa Kanya, hindi tayo makakapamuhay para sa Kanya kapag ang ating ugnayan ay malayo sa Panginoon. Gaano man karami ang ating kaalaman sa Kanyang mga salita, gaano man tayo katagal na, no, sa pagkakilala sa Panginoon, kung ang ating buhay araw-araw ay papalayo sa ating Panginoon, hindi natin magagawa na papurihan siya. Ang pag-church every Sunday ay hindi assurance na tayo ay actually lalago sa pagiging kagaya ng ating Panginoon. Kinakailangan po araw-araw isama natin ang ating Panginoon sa buhay natin. Amen? Kahit nag-church tayo every Sunday, pero pagdating ng Monday to Saturday, wala tayong ugnayan sa ating Panginoon, hindi tayo lalago. Hindi tayo uunlad sa pagiging kawangis ng ating Panginoon. Magiging mabagal ang pagbabago ng Diyos sa ating buhay. Kasi ang nagpapatibay sa atin ay ang ating ugnayan sa Panginoon. Ang ating close relationship sa ating Panginoon. Ang nagpapatatag sa atin sa mga pagsubok. Amen? Sa mga problema na dumarating sa atin. Ang ating ugnayan sa Kanya. Ang ating pagmamahal, ang ating close relationship sa ating Panginoon, ang nagpapatatag sa atin para manatili tayo na nagbibigay papuri sa ating Panginoon, anuman ang ating kalagayan. Kaya, maganda ang umattend ng church every Sunday. Kapag ginagawa natin yon, sinusunod natin yung sinabi ng Biblia na huwag ninyong kaligtaan ang pagtitipon gaya ng ginagawa ng iilan. Pero, kung doon lang po tayo nananalangin sa araw ng pagkakatipon, kung doon lang tayo umaawit, sumasamba at nakikinig ng Word of God sa araw ng pagkakatipon, then hindi po natin makakayanan ang itaas ang ating Panginoon sa lahat ng sitwasyon. Kulang ang ating magiging kalakasan. Kasi ang ating kalakasan ay nagmumula sa ugnayan sa Kanya. Amen? Hallelujah. Kaya, ang Diyos ay kailangan natin araw-araw. Hindi lang every Sunday. At hindi lang sa panahon na malapit na tayong mamatay. Yung iba, akala nila kailangan mo lang ang Diyos kapag ka naghihingalo ka na. Kailangan mo na ang Diyos, tumawag ka na sa Kanya kapag ka naghihingalo na. Hindi nila nakikita ang kahalagahan ng Diyos sa buhay ng tao sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kapag hindi mo nakikita kung gaano kahalaga ang Diyos sa pang-araw-araw na pamumuhay, hindi ka magbibigay ng oras sa Kanya. <laughs> Amen? Pero kapag ka alam mo kung gaano ka-importante ang Panginoon Diyos sa buhay mo, araw-araw, patuloy kang lalapit sa Kanya at magbubulay-bulay ng mga salita niya. So ang Diyos ay may significant sa buhay natin Araw-araw. Amen po ba? Hindi lang siya may significant, hindi lang siya mahalaga sa panahong malapit na tayong humarap sa Kanya. Sa panahon na tayo ay nanghihina at naghihingalo na. No. Ang Diyos ang bumabago sa atin araw-araw. Sa pamamagitan ng ating patuloy na ugnayan sa Kanya, patuloy na pagbubulay-bulay ng mga salita niya araw-araw, matatanggap natin ang pagbabago na nais ng Diyos para sa atin. Amen?